Nagdulot ng buhol-buhol na traffic sa buong araw ng Sabado sa kahabaan ng National Highway sa bayan ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Halos walang galawan ang mga sasakyan. Maging ang ibang guest attendees napilitang maglakad ng abot sa isang kilometro. Libo-libo kasi ang dumalo sa ipinatawag na General Assembly para sa Maguindanao del Sur at Norte na isinagawa sa Mindanao State University Compound sa nasabing bayan. Dumalo ang kanilang mga kapartido at supporters mula sa island provinces, special geographic areas at maging outside B A R M areas. Tema nila ay Mato Tano, na ibig sabihin ay lalaban sila. Panawagan nila isang malinis at patas na halalan.
Itong pagkakaroon natin ng assembly dito ay patunay at deklarasyon na seryoso ang M I L F na sa pamamagitan ng U B J P sa opisyal na paglahok na nito sa, ah, kauna-unahang electoral process. Sa paniniwala ng ilan, kaisa tayo sa panawagan na malinis, totoo at tamang eleksyon sa twenty twenty-five, inshallah.
Uweda aden siya mga munisipyo ang nasisita ang bagiran i prinsipyo na kato. Kagina ang tuwe kajawaban, ah, katibambo tano na amay kamato tano. Nangini palangay sa kabagato. Niya pangalay sa kabagato na matalaw adimato.
Our homeland and Islam ay siyang nakapaya. It is the interest of the Bangsamoro people, the Bangsamoro homeland, ang Islam ang nakapaya sa twenty twenty-five na election.
Ayon sa U B J P, ang nakikitang voluntaryong suporta ng mga dumalo ang siyang kanilang magiging lakas at patunay para sa kanilang politikal na laban sa darating na twenty twenty-five elections. Ayon sa U B J P, pumalo umano sa one hundred seventy thousand kadaming tao ang dumalo bilang na sinang-ayunan ng Maguindanao del Norte Provincial Command. Kaya naman pahirapan ang galawan mula sa kalsada papasok at palabas ng M S U. Sa loob ng M S U, sa grandstand at open area tents na nakinig ang karamihan mula sa programang ginanap ng partido sa kalapit na University Gymnasium, habang ang iba ay sa mga lilim ng punong kahoy nakinig sa mga mensahe. Kanya-kanya ding diskarte sa kainan, grupo-grupo na akala'y nagpipiknik lang. Sa talumpati ng mga bisita, binigyang diin ang naging simula ng pakikibaka mula sa pag-aalsa, peace process hanggang sa laban sa Kongreso at Senado na maipasa ang Bangsamoro Basic Law at Bangsamoro Organic Law.
Sa Basilan Province ay may labing isang municipality at isang city, yon ang Lamitan City.
Pero ang nakikita ko, dalawang munisipyo lang ang hindi sumama sa U B J P. Pero ang Siyam at ang City ay sa U B J P lahat sila.
Pinapaabot ko sa inyo ang suporta at tuloy-tuloy na tulong ng ating mga kapatid na I Ps sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Huwag po kayong magatubili sapagkat kami po ay kasama ng Bangsamoro, sapagkat kasama kami nakinabang sa lahat ng programa ng ating leadership ng Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. At di po namin ito mapababayaan, di namin ito malilimutan sapagkat tulad ninyo, gusto namin tuloy-tuloy yung progreso at tuloy-tuloy ang development, pagkakaisa.
Marakabun imam mibitiala sa pagalitan na may si Toto naluran sa sagad. No, di, di. Sa akin nakajapa ko. Nakajapa ko. O di ako iyawa na U B J P. Di ako yawa na umpungan na U B J P. Na dakaw ako siya sa U B J P ang party. Takbir! Uy. Kagina, niyabay tito-tito ang mananggit sir kita no. Nagtaro ko ba ito a moral governance?
Ayon pa kay B A R M Chief Minister Ahod Murad Ibrahim na siya ding U B J P Chairman, katulad ng UMNO Party ng Malaysia, nais din nilang mapanatiling maipanalo ang kanilang partido at tumagal pa hanggang sa susunod na mga henerasyon upang maipagpatuloy ang mga naging pangarap at adhikain nito na nasimulan nila sa ngayon. Mula sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao, ako si Ferdinand Cabrera ng Kutang Bato News para sa Newsline Philippines. Stay safe!